Iupopos ti tribo mi ti Cabacanan Dam gapu iti posible nga panakaikkat ti control mi ti ancestral domain mi ken maysa pay iti risgo mabalin nga ited na ang runaan kadagitoy komunidad iti baba ti maipasdek nga dam.
Pinangangambahan ng katutubong si Ambo Garvada kung ano ang magiging epekto ng itatayong Cabacanan Dam sa kanilang lupang ninuno. Ang Cabacanan Dam ay proyekto ng National Irrigation Administration o NIA sa Pagudpud, Ilocos Norte. Target umano ng dam na mag-supply ng halos 3 million cubic meters ng tubig para raw sa irigasyon sa mga sakahan. Pinangako ng ahensya na hindi maaapektuhan ang pamumuhay ng mga katutubo.
Hindi namin pagbabawalan yung mga IPs po na nandun na hindi na nila mapuntahan yung mga ancestral domain nila doon.
Noong Nobyembre ng nakaraang taon, hiniling ng Isnag Yapayao Balangon Tribal Council na itigil ang proseso ng Free, Prior and Informed Consent o FPIC ng itatayong dam. Kapos nila ang ibinigay na impormasyon ng NIA tungkol sa proyekto at sa negatibong epekto nito sa kanilang lupang ninuno. Nangangamba rin silang bahagi ng layunin ng ahensya na lagyan ito ng hydropower component.
Tati panagkita mi ket ti sigun iti impresentar met laeng ti NIA agdama nga mataltalon tatta nga awan pa lang ti irigasyon ket abot iti 430 hectares ket no maipatakder ditoy ibagbagada nga dakkel nga dam nga ipatakder da ket mabalin nga mapasayakan iti 501 nga hektarya nga pagtatalunan. Basit lang gayam di may nayon kadi existing dat nga mataltalon. So nga i-suggest mi iti NIA nga adalen da nga nasayaat.
Nitong Hunyo, hiniling ng NIA na muling ituloy ang pagkuha ng FPIC sa mga katutubo. Paliwanag ng isang environmental scientist, hindi ito ang unang pagkakataon na humingi ang National Commission on Indigenous People o NCIP ng permiso mula sa mga katutubo kahit kulang ang ibinibigay nilang impormasyon tungkol sa saklaw at epekto ng mga proyekto sa mga apektadong lugar.
Isa yan sa na noon ko pang nakikita, lalo na sa NCIP process mula sa Kaliwa Dam at saka yan na yung Apayao Dam. Nagugulat ako na Minimiting nila yung komunidad <laughs> na walang impormasyon, na documented impormasyon. So everything they say is their biased opinion about the impacts of the project na hindi pa talaga napag-aaralan. So kawawa naman yung mga tao. Hindi, uninformed sila.
Panawagan ng mga katutubo na huwag sanang hingiin ang permiso nila nang hindi sapat ang impormasyon at pag-aaral sa magiging epekto ng dam.
Masapul koma nga adda ti naan-anay nga panangipresenta iti environmental impact assessment kadakami tapno naan-anay nga maammuan mi, tapno makabukel kami iti desisyon.